Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, patay ang tatlong katao kabilang ang isang sanggol matapos biktimahin ng pang-aambush sa Maguindanao del Sur. Yan at iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya. Hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng MBC Media Group.
Tatlo ang napatay sa panibagong naganap na insidente ng pananambang sa bahagi ng Barangay Mileb, bayan ng Rajah Buayan, Maguindanao del Sur. Kabilang sa napatay ay ang 3 buwang sanggol, kanyang ina at ang driver, at may isa pang individual ang sugatan. Sa impormasyon mula sa Rajah Buayan PNP, ang mga biktima ay sina Nunukan Mamalindo, driver, Harajin Uto Lumenda, asawa umano ito ng security escort na isang politisyan ng Rajah Buayan, at ang isang 3-month-old baby. Nabatid mula sa Rajah Buayan PNP na ang isang hindi pa nakuhang pangalan na sugatan ay nadala na kaagad sa pagamutan. Mariin namang kinukundina ni former Rajah Buayan Mayor Datu Yacob Ampatuan ang insidente kung saan kamag-anak niya ang isa sa mga biktima. Sa mensahe na inilabas nito, nagpaabot siya ng taos-pusong pakikiramay sa Lumenda at Otto family. Habang nagpapatuloy naman ang investigasyon ng PNP sa panibagong karahasang ito ng pananambang sa bayan ng Rajah Buayan, Maguindanao del Sur. Para sa MBC Network News, RH19, June Dimakutak, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Simula sa araw ng Linggo, pansamantala munang hindi maggagawa o magtatrabaho ang alinmang mga pagawaing lansangan sa mga national highway o national road dito sa bahagi ng Central Luzon. Ito ang ipinahayag ng Regional Director ng DPWH sa Central Luzon na si Director Engineer Roseler Tolentino. Ang naging hakbanging ito ay upang mabigyang daan ang inaasahang pagdagsa ng maraming motorista ngayong holiday season. Dahil nga malapit na ang mismong Kapaskuhan, inaasahan ang pagdagsa ng maraming mga bibiyahe papasok sa Metro Manila at papalabas din ng Metro Manila patungo naman sa Northern at Central Luzon. Kaya inaasahan mula sa kautusan nito ang lahat ng mga project engineer sa lahat ng mga district engineer ay sinabihan na ang mga kontraktor na mahalagang lagyan ng mga signages at paalala para sa mga motorista. Inaasahan din walang magiging harang o hambalang sa mga dadaanan ng ating mga biyahero. Yan ang ating update para sa MBC Network News. Ito si RH25, Grace Vera Sansano, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa Davao del Sur. Tiniyak ng Digos City Police Station na masusunod ang batas matapos ang insidente ng pambubugbog sa mga minor de edad ng isang estudyante sa Digos City National High School noong Disyembre 9, 2024 na nag-viral sa social media. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Florante Rites, ang hepe ng Digos City PNP, na turnover na ang kaso sa City Social Welfare and Development Office o CSWDO at naglunsad ng Family Conference Assessment and Intervention Program para sa mga minor de edad na nasangkot, kabilang na ang mga magulang. Nangako ang Digos City PNP na ang kaligtasan ng komunidad ang kailang prioridad, lalo na sa mga kabataan. Pakiusap ng otoridad na sana maunawaan sila na hindi na magbibigay ng karagdagang mga detalye para sa proteksyon ng mga minor de edad at lahat ng sangkot sa insidente. Sa pamamagitan ng social media post, huling update ng magulang sa nabugbog na bata ay nasa pagamutan pa rin at ginagamot. Para sa MBC TV Network News, ito si June Suter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.